Kamusta mga idol? Jorie Antaran po ang inyong lingkod. Bago po tayo magpatuloy, sa mga hindi pa po nakapalo, pakipalo muna po ang aking account na Jorie Antaran para tulong muna rin po sa aking account at para dumami tayo. Pumunta ako mga idol dito sa isang bakawan na malapit sa aming lugar. Magtitingin-tingin ako at maghahanap ng pwede kong papakinabangan o pwede nating maiulam. Pwedeng isda, alimango o kung ano paman. Mag-isa lang ako niyan mga idol. Wala akong kasama. Kasi nga nainip nga ako sa bahay, wala naman akong ginagawa. Instead na magpalipas tayo ng oras, naisip ko na lumabas at maghanap ng pwedeng mapakinabangan o maiulam. At ito nga yung napili ko mga idol, pumunta ako sa isang bakawan. Kasi itong bakawan na ito, hindi naman kalayuan sa aming bahay. So ito yung napili kong puntahan. Minsan ko na rin itong napuntahan dati pa, na nasurvey ko na rin ito. Kaya inulit ko lang ulit. Kasi nung nakaraan kong punta, meron akong mga nakikita na mga medyo daliri na mga isda. So naisip ko, pag bumalik ako ng after many months, baka malaki na. Ayan, kasalukuyan po ako naghahanap niyan mga idol. Tinitingnan ko mga idol yung mga sulok-sulok na mga bato at mga patay na mga kahoy na nakalubog sa tubig. Nagbabaka sakali tayo na may makita tayong malalaking isda or malalaking mga alimango. Ayan, na nagpapatuloy pa rin ako niyan sa pagtitingin-tingin. Sa mga pagkakataon kasi na yan, wala pa ako nakikita. May nakikita naman ako, kaya lang maliliit naman na isda. Bagay na hindi pa natin pwedeng kunin o hulihin. Kaya nag-iikot-ikot pa rin ako. Nagbabaka sakali na may makita. So ayan, dahil wala naman ako nakita, na naisip ko na lang na bumalik na lang doon sa aking pwesto at lumipat ng ibang lugar, baka sakaling may makita tayo na mapakinabangan sa ibang lugar. Kung mapapansin ninyo, ayan, medyo sanay tayo sa paglakad o pagdaan sa mga puno-puno at hindi naman ganun kahirap kasi yung dinadaanan ko. Kasi nung bata naman kasi ako, sanay naman ako sa mga ganyang lambitin. Kung hindi ninyo naitatanong, kung hindi ninyo nalalaman, ilang beses na akong nahulog sa puno ng Kuya Mito at saka siniguelas dahil sa sobrang kakulitan. Nahulog ako, ang experience ko doon, Hindi naman gaano ka grabe, kaya yan. Pagkatapos ko dyan mga idol, bali umakyat lang ako sa bandang itaas kasi nakita ko may mga bakanting lugar na pwedeng pagpapahingahan. Kung hindi nyo lang nalalaman mga idol, itong area na ito, kahit sabihin mong masukal or magubat, ayan oh, nakikita ninyo sa harapan ninyo. Pwede kang, kung may baon ka lang na tent or banig, abay pwedeng pwede ka dyan maglatag, or kung may kasama ka man na alam nyo na, alam nyo na, eh, pwedeng pwede kayo maglatag dyan. Kaya lang ang problema mga idol, ang daming mga langgam, tapos ang dami pang mga lamok. Kaya yan, naupo muna ako sa isang puno na yan, tapos yan, pababa na ako. Kasi nga, medyo nilalamok-lamok na rin niya ako. Kaya minabuti kong bumaba muna mga idol. Tapos magtingin-tingin kung ano pa yung pwede kong tingnan or hagilapin sa lugar na yan. At ayan na nga idol, oh, lumipat ako ng pwesto. Kasi medyo may natanaw ako na bahay dun sa banda roon. At hindi nga ako nagkamali mga idol, may mga bahay nga pala dun. <laughs> Isip-isip ko, para trespassing wari ako dito ah. Kailangan makabalik na. Mahirap na. Para kung ano pang isipin sa atin ng mga tao na nakatira dyan. Kaya nag-utay-utay na ako na umalis mga idol. Pero in fairness mga idol ha, itong lugar na ito eh, kung may kasama ka dito ano, eh, magandang spot ito. <laughs> Napakagandang spot. Ayan, kaya lang problema, ano nga, malanggam, malamok. Yun lang naman problema. Siguro kung may tent ka, may kulambo, abay okay na. <laughs> Pwede na pagtiisan. <laughs> Ayan mga idol, pababa na ako niyan, pauwi na. Kasi nilalamok na rin nga ako at napansin ko nga may bahay nga doon sa aking pinuntahan at na sinilip. So bumaba na ako nito para mag-pack up na. Kasi wala naman ako nakikita ano eh. Malalaking isda. Puro maliliit lang na isda. Kahit mga alimango, wala din. So kaya nagpasya na tayo na umalis na dito sa lugar na ito. Kaya yan mga idol, silipin nyo muna yung mga lugar na pinuntahan ko. Kung saan ako nag-ikot-ikot, yan. Yan yung bakanting lugar na sinasabi ko sa inyo na pwedeng pahingahan ng mga lovers. Basta magdala lang ng tent o ano, kulambo o kaya pang spray. So ayan, palabas na tayo ng bakawan mga idol. Itong labas na ito ay malapit rin ito mga idol sa tabing dagat. At kaya paglabas mo dyan, ang bungad na bungad dyan, may makikita ka ng mga puno ng niyog. Tapos medyo maliit na tubig dagat na ano. Ayan oh. Yan yung labas niya, idol. Doon sa gabi yun, marami mga bato doon. Siguro doon mas maganda tumingin sa mga susunod na mga pagkakataon, mga idol. Yan yung pinasukan ko.